Dating D O H Secretary Duque at Undersecretary Lao, kinasuhan na ng Ombudsman. Hi mga katrenders! Kung bago pa lamang kayo sa channel na ito, mag-subscribe na at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Welcome muli sa Trending Pilipinas T V. Hinain na nga ang kasong korupsyon laban sa dating D O H Secretary na si Francisco Duque at Budget Undersecretary Lloyd Christopher Lao kaugnay ng alegasyong ilegal na paglipat ng forty-one bilyong piso upang bumili ng kagamitan at iba pang kailangan sa panahon ng pandemya ng COVID nineteen. Natagpuan din na may kasalanan si Duque at Lao mula sa Procurement Service ng Kagawaran ng Budget at Management or P S D B M ng grave misconduct at conduct prejudicial to the best interest of service at inirerekomenda nga ang kanilang pagtanggal sa gobyerno, pagsuko ng lahat ng retirement benefits at maging hindi pagtanggap sa kanila para sa re-employment. Ang kaso ngang ito ay sinasabing nagsimula mula sa isang reklamo na isinampa ng dating senador na si Richard Gordon at Senator Risa Hontiveros laban kina Duque, Lao at iba pang opisyal ng Kagawaran ng Kalusugan or, uh, D O H matapos ang investigasyon ng Senate Blue Re- Ribbon Committee sa ilegal na paglipat ng pondo ng D O H sa P S D B M upang bumili ng personal na protective equipment, reverse transcription polymerase chain reaction or R T P C R test kits, alcohol at iba pa. Ang dating senador na si Richard Gordon ay natuwa nga ng labis sa desisyon ng ombudsman laban kina Duque at Lao. Sinabi niya na siya ay masayang masaya na ang long arm of the law sa wakas ay nagsimula ng hulihin ang mga taong ito. Si Gordon nga ang nanguna sa Blue Ribbon Committee na kumestyon sa D O H noon sa kasong ito kaugnay ang kumpanyang Pharmally. Nabanggit din ni Gordon na mahalaga rin na naging papel ng dating administrasyon sa kontrobersyang ito dahil ayon nga sa mga alegasyon, si dating Pangulong Duterte ang nag-utos ng paglipat ng mga pondo, nagtalaga kay Lao, kaibigan din ito ni Michael Yang at patuloy na nagtanggol sa kanila at nagsasagawa ng mga pambabatikos sa mga nagsasagawa ng investigasyon noon. Sinabi pa ni Gordon na malakas ang personal na atake at ang mga pambibintang na tinanggap nila mula sa dating administrasyon noong kasagsagan ng investigasyon. Sa kabila ng lahat ng ito, aniya ay nakakalap pa rin naman sila ng mga ebidensya patungkol sa korupsyon na naganap noong nakaraang pandemic.
Panawagan pa nga ni dating uh, Senador Richard Gordon sa Ombudsman ay suriin ang posibleng partisipasyon ng dating Pangulong Duterte sa korupsyon na ito at dapat din siyang panagutin. Sinabi niya na mahalaga na hanapin natin ang mga nawalang pondo at posibleng ang pagpursige sa investigasyon laban kay dating Pangulong Duterte ay magbukas ng landas patungo sa pinuntahan ng mga pondo o ng pera. Dagdag pa niya, kailangan nating kumilos agad at maaaring ito ay magresulta nga sa pagkakaroon ng chances na maibalik ang nawawalang pondo. Narito naman ang ilang mga komento ng ating netizens patungkol sa isyong ito. Sabi ni at user dash N U five C E four N D seven C, ano na Duque, akala nyo nakalusot na kayo ha? With laughing emoji. Dagdag naman ni at user dash D Z seven U K five K six P, Gordon for senator again. Good results, at least for a job well done. Real culprits are still on loose. Ito naman na naging komento ni at Sweetie K. Sad face, Doc Duque. Bakit po kayo naging sunod-sunuran sa previous president? Wala po ba kayong awa sa mamamayan at taxpayers? Komento naman ni at Umelia Lanadado two five four five. Kasama dapat si Duterte sa kakasuhan. Komento naman ni Tony Borlagon two seven four. Senator Gordon has done a good job during his term as a Blue Ribbon Committee Chairman against Duterte and his cohorts. Sa huli, ang mga kaganapang ito nga ay nagpapakita ng patuloy na pagtutok ng mamamayan at ng mga opisyal sa pagtugon sa isyu ng korupsyon sa bansa. Sa tulong ng hustisya at patas sa paglilitis, umaasa tayo na mapanagot ang mga taong sangkot at mabigyan ng katarungan ang mga nasalanta. Patuloy nating susuportahan ang mga hakbang tungo sa transparency at accountability sa ating pamahalaan upang tiyakin ang integridad at kapanatagan ng ating bayang Pilipinas.